Samahan ko na naman kasama dyan sa vlog ko, napakasipag ko. Charot!
Ngayon ho, nagbubuhat po ng sariling Hindi ho bangko.
Bangko?
Katre. Kasi yung maliit ho yung bangko. Katre ho sa kanya bagay.
My God.
Eh, so alam mo na, nasa vlog ka na mamaya. <laughs> Naka-upload na to. Ito nga, papunta na ako sa second floor. Magko-conduct na ako ng klase ng NRP, National Reading Program. Yun ang aming gwardiya. Barang-barang na sa sarili. Naka-vlog ako. Papunta na po ako sa second floor sa aking klase, mga kaibigan. Ito na. Ito na, guys. Ito na. Ito po yung pabing. Kaklase po sila. Ako, sir na address. Ito po yung mga chupo ng mga readers and everything. Sarado. Sarado. Guys, nagbabalik ako sa faculty, guys. Ito, sobrang busy po namin dito. Ito po ang aming faculty. Yan, guys. Yan. Napakasipag. Yung isang yan, oh, napakasipag naman. Kasi isa kong pa-teacher, TLE po yan, pero ang galing niya po sa math. Oh, may mga exponential, exponential na po yan. Tinuturo niya. So ito po. Ito naman pong English teacher. Ang galing niya na po bilang IT teacher na po. Kita niyo maghawak po ng laptop. Sobrang galing.
Ano naman yan?
<laughs>